Hello, hello mga katigang. Manananghalian na tayo. Ito yung ano, ito yung pagkain namin ngayon. Ito yung ano namin, yung gulay namin.
Armen,
Ito yung meat namin, ano, ah, buffalo wings.
one bye.
Linagyan ko ng konting ano, sauce kasi ma maanghang yan. At saka pizza. Isang hiwang pizza ang kinuha ko.
View.
Itong ano, soup, ewan ko ito. <laughs> Tikman ko.
The guy. He passed by, but he went back.
Mm, tomato, tomato sauce. Tomato soup. Mm, tomato.
The one from the for your finger.
At saka yung ano, yung panulak ko ay talagang hiwalay na kami ni Pepsi, Pepsi Paloma.
He went back.
Pero nag ano ako, nag eksperimento ako.
In front.
Ito pinya, pineapple juice, nilagyan ko ng yung nilalagay ko sa ano, sa Pepsi ko dati na dalawang hiwang ano, uh, lemon. Tignan ko kung anong lasa. Eh kung masarap, di lalagyan na natin lagi. Pag hindi masarap, di wag nang maglagay. <laughs> Kaya ngayon, mga katigangs, kainan na. Bye-bye.